Look! What is this? Ito yung sampa-sampalukan. Diyos ko, nakakaaliw. Pakita mo, Sari. Napakarami at sariwang, sariwang, sariwa. Oh, napakarami. Grabe. So, ito yung sinishare ko sa inyong sampa-sampalukan. Samantalahin nyo habang marami. Kasi hindi naman yan na uh, habang ano, the whole year ay available.
Higla
Ayan. Okay. Sampa-sampalukan. So, ganito lang siya lumalaki. Oh. Ayan, ang puno. And then, ayan lang. Oh, ayan na. Ganyan lang siya kalaki. Okay? Ayan. At napakaraming nakakalat dito sa mga tabing daan, sa mga bakanting lote. Nakakalat lang sila talaga. So, tinan mo, pati yung ano, ito pakita mo, yung ugat niya. Ayan, malinis na siya, oh. Ayan, pati ugat ay kasama nating nilalaga. Okay, so, sa isang laga, eto, uh, mga ganito, pwede na to, oh, sa isang lagaan. Ganito karami. Okay, ganito karami sa isang lagaan na one liter na tubig and then, sana makonsume natin in a day. Okay? Yan, ganyan lang. Kaya ito, napakatagal ko itong iinumin. Ang dami. So, nilinis ng ganito. Nilinis na namin ni Sari na ganito kalinis. Pinapatiktik, pinapatuyo. At ilalagay ko ngayon sa rep na supot-supot na siya na isang laga, isang ganito, ganun. Yun. So, para araw-araw kukuha na lang dyan ng ilalaga. Malinis na, diretso na sa kaldero pag nilaga. Yan. So, para saan naman ito, di ba? Doon sa mga uh, bago na nakarinig lang ng sampasampalukan ngayon, bago lang, ano. Ito po kasi matagal ko nang iniinom at talagang ang laking tulong nito sa aking kidney. Yun, mga U T I, ang ganda-ganda, ang galing nito talaga. Yan, so di ba may problem ako sa kidney dati dahil nga may komplikasyon na yung aking asukalera nung araw. Ito ay isa sa aking ininom na malaking tulong. Kaya hanggang ngayon, kung may meron naman makukuha sa bakuran, eh talagang tuloy-tuloy akong umiinom kasi may time na wala nito. Mahirap paghanap sa ari, di ba?
Mm.
Yung parang pag matindi ang araw eh, no? Yung ano, oo, nahirapang, hirap silang tumubo.
Nawawala.
Pero pag ganitong nag-uulan-ulan, ganyan, so marami, samantalahin natin, maglinis tayo ng mga kidney natin. So lahat ng klase ng kidney, kidney stone, gallstone, stone, stone, basta lahat ng stone, stone, eh, talagang makakatulong po. So nalinis ang aking kidney. So nakatulong po ito. Yan. Plus yung aking Fulvic and magnesium. Yan ang aking tuloy-tuloy na tinitik. Yon, ha? So eto na itsura niya. Ito nilaga na. Ayan, oh. Yan. So nilaga na yan. And then eto, tingnan nyo. Naku, eh, bagong kulo. Mainit pa. Hindi ko pa yan maiinom.
Ayan. Oh, see? Ito yung itsura ng bagong laga. Pero, kapag ito'y tumagal sa, sa ref, lumamig, and then one day, two days, ano yan, nagda-dark. Parang iced tea ang kulay niya. Di ba, Sari, ano? Oo. Nagda-dark siya. Yan. So, mainit pa kaya hindi ko pwedeng ano, <laughs> mainom. Pero alam niyo ba lasa nito? Mapait siya. Mapait siya. Pero kung sobra kayong napapaitan, edi magdagdag kayo ng ano, ng tubig. Dagdagan nyo kalahati lang nito, and then dagdag kayo ng tubig. Kung yun know, masyadong parusahan ng sarili nyo, pwede namang i-adjust, di ba? Hanggang sa pagkaya nyo na, na gawing purong ganito, yung lasa, di ba? Ganun naman eh. Ah, kapag napapractice, di ba? Nakakaya naman na, okay, nasanay na kayo. Pwede nang ganito, ganito katapang, eh, okay na yun, di ba? Ako, ganito talaga, hindi ako naghahalo, okay? Hayan naman, Diyos ko, siyempre, do not forget, ako talagang laging may baso ng tubig. Maligamgam to na kahit saan ako pumunta sa parte ng bahay na ito talagang dala-dala ko itong aking tubig. So, ang pag-inom ko ng tubig ay ganyan-ganyan lang, ha? Hindi isang bulto, isang baso. So, ang laking tulong nito, at saka yung uh, maglagay ng salt sa dila, at saka mag-take lang ng ano, dalawang uh, lagok nito, ang laking tulong sa ating fasting. So, ang fasting ay kakain tayo pag gutom lang. Pero pag hindi gutom, huwag kumain para si fasting ay magtrabaho pa para sa ating healing. Okay? So, marami tayong pwedeng magawa. Mag-garden, magbutingting, maglinis, di ba? Mag-organize ang mga gamit. Ganun sa kabahayan. Yun. So, huwag nating i-focus sa pagkain talaga at isip ng isip ng pagkain. Hindi po talaga. Pag nagutom lang, kumain. Basta, meron na tayong naka-stock dyan sa ref, alam na, madali na. Yun. Mga tips ha. Okay, so i-try nyo, wala namang mawawala itong sampa-sampalukan. Walang mawawala sa inyo. Pwede pa kayong magkaroon ng healing. Okay? So try nyo, libre naman, no? Diyan lang sa kapitbahay nyo, sa bakanting loto, lote. Yun lang. Okay? So thank you. God bless. God bless. God bless. Bye!